Babae, ninakawan ng isang Walmart at tumakas sakay ang isang motorized wheelchair. Bakit ka maglalakad kung meron kang sasakyan? Isang babae sa Michigan na naakusahan ng pag-shoplift mula sa isang Walmart ang tumakas sakay ang isa sa mga motorized wheelchairs ng tindahan. Matapos siya magnakaw ng anim na bag na puno ng damit mula sa isang Fruitport Township Walmart noong isang linggo, nag-ala Fast and Furious getaway ang forty-six-year-old na si Shirley Mason. Malas nga lang niya at naitawag ang pulis matapos siya makita ng isang customer na tumakas mula sa parking lot sakay ang motorized wheelchair. Nang naabutan ng pulis si Mason, nakalayo na siya ng dalawang milya mula sa westbound Barney Street. Natagpuan siya ng mga pulis na nakaupo sa wheelchair na nasa halagang one thousand two hundred dollars, hawak ang halos six hundred dollars na stolen merchandise. Sinabi ni Mason sa pulis na nagtawag siya ng masasakyan pero walang available kaya kinuha niya ang cart dahil wala daw siya sa mood na maglakad.